Yo, what's up mga kaangas? So, pahingayin na natin yung gulong. Sabi ni Boss Marvin Mangulabnan, mali daw yung aking PSI kasi medyo matagtag eh. Bawasan ko daw. Teka lang, ako na lang. Ah, kaya hindi naman tayo nagbagas. <laughs> Ang sabi niya, 36 ang harap. Tapos ang likod, 33. Try natin. Agad, itong PSI na to pag wala lang angkas ha. Sabi niya sa akin. Mabawasan natin. 36 ang harap. Sinabi rin ng tropa doon, yung PSI naman na yon, kapag may angkas si Norman, 33, 38. So, 33. Ano ba bawasan, boss? Kasi nagloloko ata.
Ilan ba?
33 lang.
33?
Ayun, kanina ayaw. <laughs> Nagbibling siya. Ako na doon, ako na. Thank you. Babawasan, sobrang tigas.
Oo nga, no?
Okay na yan, no?
Lakad mo yun.
Ha?
Lakad.
<laughs> 200 ko lang, boss. Boss, salamat ha. Yan. 33 and 36. Try na natin yan. Grabe pala yung nilagay, 47. Usapan 42 lang eh. Kasi yung sa harap, almost 39 ata yun. Mali ah. So yan. Mas mataas daw yung harap eh, sabi ni bossing. Tingnan natin kung matagtag pa siya. Medyo bumaba yung likod.
Yan. Medyo okay-okay na siya. Hindi katulad kanina. Grabe, 47 pala nilagay sa akin. Ang usapan 42 lang. Buti hindi yun, no. Sumabog, sobrang tigas. So today's vlog, hindi lang naman yun. Pupunta tayo kay Norman sa Chaytay. Yun, medyo okay-okay na siya. Magpapalagay tayo rad guard para may protector yung radiator guard natin. Tagal na natin kay Python pero ngayon ko lang napansin nga wala pa pala siyang rad guard. Pabayarin kasi. Kasalanan ko rin naman. Pansin ko lang siya yung hinipo ko yung ilalim, chinek ko. Tinignan ko yung ano niya, wala pala, visit. So yun, bumili tayo kay ano, sa tropa. Ay, nalaman pala natin ng PSI, mabalikan lang natin yung hangin kanina. Kung kilala niyo si Marvin Mangulabnan, ang pro racer sa Bulacan, yung lagi nagkalaban ni na, ano ata yun, ni na Masato, yung malakas yun. So yun, humingi tayo ng konting tips para doon. Humingi rin naman tayo sa tropa kay Norman, pero yung binigay sa akin ni Norman, tama rin naman, pang ano lang, pag may back ride. Sa akin kasi, wala naman akong back ride palagi, di ba? So pag sumakay lang si Mrs., saka ako papaanohan yung hangin. For the meantime, nakabuta kami accent, no? So ganito muna yung PSI natin, 36 saka 33. 36 yung harap, ha? Kasi ang tagtag talaga ng gulong eh. Kaya pala. Kasi yung gulong panturing yung binili natin, yun nga, yung Power 5. Hindi pala siya pwede yung PSI niya 42. Kung sa superbike. Di ba? Babalik tayo sa Chaytay na shop. Kay Marlon, ay kay Marlon. <laughs> Si Marlon. <laughs> Norman. <laughs> So pagkapit lang natin yung rod guard, palinis na rin tayo kanina. Lane grain na rin. So actually ngayon lang ulit nakapagmotor. Ano mo naman, busy-busyhan kahit di artista. <laughs> So dito lang naman yan sa may Anabu, sa may tapat ng hypermarket. Siguro kung alam niyo na yon kapag ano, nanonood kayo ng vlog ko. So kita ads na lang doon.
So yun na nga, dumating na tayo sa Chai Tai na motorcycle parts and accessories dito kay Norman. So natanggal na yung flarings. Ayan si Python skeleton na. So mamaya-maya kakabit na rin yung rat guard dyan. At may nakita tayong iba eh. Kakabit na yung rat guard natin na ibot eh. Tapos nalaman natin, kaya pala sobrang init na naman ni Python dahil dito sa coolant. Ubos na pala siya. Buti na lang binuksan ng tropa. Wala na siyang laman, boy. Bumili na lang siya ng bagong coolant. Kasi kailangan na talaga. Kaya pala umabot na naman ako ng 112. Then, all goods na to. Papalinis ko lang kadena. Tapos trabaho na tayo. Gusto niyo magpagawa, punta kayo dito sa Chai Tai. Magaling na guys dito sa very accommodating. Kaya dito ako pumupunta, yung magaling kasi yung mekaniko dito. Yan. Yan. Pag binuri mo yan, walang bayad dyan. <laughs> So dyan, nilalagyan na ng coolant ng tropa. Tapos, aalis na rin ako dyan. Kasi marami pa tayong gagawing trabaho.
So ayan guys, tapos na tayo. Buti na lang si Norman ay nakita na wala na pala tayong coolant, kundi patay. Kaya pala sobrang init na naman. So punta na kayo dito sa Chai Tai, dito sa shop, sa tapat ng hypermarket. Ito si Bex Moto, ang ating kaibigan. Ayan. Ang tunay na pangalan ay Roberto. <laughs> Ito si Norman, yung may-ari at magaling na mekaniko. So salamat. Dalaw lang kayo dito. Ayan na po, puro mabubuti yung sinasabi ko, hindi masama ah. Yan. Yan. Yan, yung sinasabi ko ngayon, kaplastikan lang po yun. Malalaman niyo yung tunay na ugali nila pagpunta nila dito. <laughs> Una ako! Salamat ah! So ito yung Chai Tai. So punta lang kayo. So okay na, all goods na ulit kami ni Python. Kailangan ng sumibat at marami pang gagawin. Alam mo naman tayo eh. Very busy person. <laughs> Na! Sibat na tayo. At busy pa tayo. So dito na rin natin tatapusin yung vlog. Magtatrabaho na tayo. So maraming maraming salamat ulit sa Chai Tai, kay Utol Norman, saka kay Bex Moto. Salamat sa company. Sobrang ano dyan, very company yung mga tao. Mabait yung may-ari. So yan ha, hindi ko kayo siniraan. Pero joke lang po yun. <laughs> So, see you on my next vlogs. Maraming maraming salamat muli sa panonood. Ride safe. Laging tandaan, pray first before you ride. Bye!